So guys, okay na. Medyo happy ako ngayon kasi na-achieve ko na yung gusto ko na settings or setup. Dati kasi, para magamit ko tong DAC ko, DAC, kailangan ko pang gumamit ng medyo mabilis na head na tablet or cellphone para ma-process niya directly. Ngayon, may nakita tayong bagong head unit na kaya niyang i-process. Oh. Oh. Tingnan niyo naman. Sa apat na previously na-test natin na head unit na pinaka top of the line ng apat na brand, hindi ko magawang magpatakbo ng DAC via USB. Ayan oh, makikita nyo. Medyo magulo eh kasi hindi pa na. Ito yung DAC galing USB papunta sa USB ng head unit. Ngayon, nag-out tayo ng RCA papunta sa DSP. So na-process niya. Tingnan natin yung ano niya, yung hardware niya. Ayan oh, tingnan niyo. Sa apat na head unit na na-try ko, hindi niya kayang i-process. Stuttered or mabagal, naghahang. Hindi niya kayang i-process yung USB DAC nung apat na na-test natin nung una. So ngayon, so far so good, mabilis.
Here, there.
Nakasagad yan. Yung settings natin.
Not there.
Ayan oh, follow source frequency, do not convert DOP or the DSD over PCM.
Yes.
Kailangan yan. Medyo mataas ang processing mo dyan. Intensive processing yan. So okay naman. Kayang-kaya naman ng radyo natin. Approve. Approve. Medyo nalilito pa ako kasi yung ibang application na in-install ko hindi lumalabas. Sabi nung supplier natin, meron daw i-allow dito para makapaglalagay ng third party software. So sige kako, bukas na lang. Okay naman na. So far, napakabilis. Maganda. Snapdragon to, latest Snapdragon. Actually, isa pang maganda dito, nakakapag-play siya directly ng DSD file sa native app niya. Papakita natin. Pause muna natin yung isa. Pa-pause ko muna. Okay. Ito, oh. Ayan, oh.
Aba, nag-output din dito. Aba, nag-output din siya dito sa DAC. Aba. <laughs> Nagulat ako ah. Ayan oh. Kapag ka kasi yung volume control mo hindi gumagana, yung physical volume mo, ibig sabihin, signal lang yan. Raw signal yan na pumasok sa DAC. So, sa DAC ka magbo-volume. Dito tayo na magbo-volume ngayon sa DSP. Aba, ayos. So, kahit pala hindi ka mag-install ng third party player, kasi ako gumagamit ako ng third party player eh. Ito nga, yung Neutron, tsaka yung USB Audio Player Pro, para makapag-play siya ng high resolution audio natively. Pero ito nakakagulat kasi nag-play. Oh. Via DAC yan. Yung source natin, auxiliary. Oh. Diba? Tingnan natin. Folder. Ayan oh. Folder. DSD. See? DSD. Oh my. Ayos, ayos. DSD. Ha! Maganda, maganda. Yan, DSF. Oh, DSF. Oh. Ayos. Tingnan natin kung nagpa-process yung DTS niya. Ah, bypass. Bypass. No effect. No effect, oh. No effect ang DTS niya. Raw. It means raw signal ang pumapasok sa DAC. External USB DAC. I like it. I love it. Hindi, oh, unprocessed siya, oh. Ayos. Ayos. Nakokontrol din sa button yung next. Woo! Woo! Medyo hindi pa nga lang maganda yung UI, pero sa sound, andun na siya. Sa sound quality, nandun na siya. Functionality, andun din. Oh, walang drama. Straightforward head unit. Settings. Android, legitimate Android 12 pala to. Tingnan natin ha. Meron ako ditong hardware info. Android system. Android, sorry, general. Where is that?
System on chip, Qualcomm system, Android 13, API 33. Ah, sorry, Android, where is that? Nakita ko kanina yun ah. Android, eh, ano, Android 13, API 33. So legit, legit Android 13 to mga sir. Ganda. System on chip niya, Qualcomm. Ayan, i-research niyo yan, 6125. May sensor niya, meron siyang gyroscope. Test natin yung gyroscope. Oh. Siyempre, kailangan natin itong igalaw, so no need. Barometer.
Porque cantando se alegra,
Oh. Accelerometer, light, applications, ayan oh.
cielito lindo, corazón.
Partition, drivers, codecs. Ito, importante itong codecs. Clock, MP3, AC3, DTS, PCM, DVD.
Ese lunar que tienes, cielito lindo, junto a la
Oh my God. Oh my God. Ayos. Approve sa akin to ngayon so far.
No se lo des a nadie, cielito lindo que
<laughs> Hindi. Natuwa ako kasi na-achieve na natin ito. Very nice.